Hi mga Kalane! Welcome back to my YouTube channel, Eleyna Vines. May breaking good news mula mismo sa Social Security System o SSS. Isang makabagong loan program ang ilulunsad na tinatawag na SSS LoanLite, powered by UnionBank. Ano nga ba ito? Para kanino? Magkano ang pwedeng hiramin? At paano makakaiwas sa loan sharks ang mga miyembro? Yan lahat ang pag-uusapan natin ngayon, kaya make sure tapusin ninyo ang video na ito. Una sa lahat, balikan natin ang naganap na event sa may New Star Hotel and Resort Cebu. Ang okasyong ito ay tinawag na Serbisyong Next Gen, Celebrating 40 Years of SSS and UnionBank Partnership. Dito ipinakilala ang bagong programa, SSS LoanLite. At ito ay pinangunahan ng dalawang CEO, SSS President and COO Robert Joseph Montes de Claro at UnionBank President and CEO Ana Aboitiz Delgado. Dumalo rin ang People's Governor ng Cebu na si Pamela S. Baricuatro bilang pagbati sa tagumpay ng 40 taon ng partnership ng dalawang institusyon. 4 na dekada na pala ang ugnayan ng SSS at UnionBank. At ngayon, mas pinalevel up nila ito sa pamamagitan ng digital lending. So, ano nga ba talaga itong SSS LoanLite? Ito ay isang micro-lending program na layong magbigay ng mabilis, ligtas at abot-kayang loan para sa mga miyembro ng SSS, lalo na yung nangangailangan ng agarang pera, upang maiwasan ang loan sharks o yung mga nagpapautang na may sobrang taas ng interes. Kung dati, kapag gipit ka, mapipilitan kang umutang ng 5-6. Ngayon, may mas matinong option na inaalok ang mismong SSS. Ito na ang pinaka-importanteng part. Kasi dito malalaman kung bagay sa'yo ang programang ito. Ito ang pangunahing tampok ng SSS LoanLite. Para sa loanable amount, ₱5,000 hanggang ₱20,000 depende sa pangangailangan ng miyembro. Para sa repayment term, maikli pero flexible, mula 15 days hanggang 90 days. At ang interest rate, 8% kada taon plus may reasonable service fee. Para sa application, fully digital ito, wala nang pila, online lahat ang proseso. At ang crediting, diretso na sa UnionBank account o sa My SSS card. Para naman sa protection, siguradong hindi ka malulubog sa informal lending at loan sharks. Kung titignan, parang personal loan din ito, pero mas short term at mas madali para sa mga miyembro.
Sa naganap na event, ito ang binigyang diin ni SSS President Declaro. "Maglulunsad tayo ng bago, isang microloan program para sa ating mga miyembro powered by UnionBank. Malaking tulong ito para sa bawat Pilipino upang hindi sila maging biktima ng mga loan shark." Samantala, sabi naman ni UnionBank President Delgado, "Proud kami na maging kauna-unahang banking partner ng SSS para sa microloan program. Isa itong socially responsive loan para masuportahan ang miyembro sa oras ng pangangailangan." Makikita na parehong institutions ay committed na gawing may accessible at digitalized ang serbisyo. Hindi lang basta maliit na project ito, malaki ang plano ng SSS para sa LoanLite. Target nila na lumaki hanggang 40 billion ang loan book sa loob ng susunod na 2 taon. Kasama rin dito ang mga OFWs kasi madalas sila ang unang naaapektuhan ng mga scam at loan sharks kapag nagigipit. At syempre, bahagi rin ito ng digitalization strategy ng SSS para mas maging tech-enabled ang mga serbisyo. Mga ka-Lane, ibig sabihin nito, may mas mabilis at mas ligtas na option para sa short-term na pangangailangan sa pera. Hindi mo na kailangan makipagsapalaran sa mga nagpapautang na napakataas ang tubo. At mas maproprotektahan ang iyong budget at mas secure kasi galing sa mismong SSS at UnionBank. Kung dati ang reklamo ng marami ay ang hirap umutang sa SSS o kaya naman masyadong matagal ang proseso, ngayon isa itong hakbang para mas mabilis at mas abot kaya. Kailan at paano mag-apply? Abangan dahil ayon mismo sa SSS, target ang official rollout sa pagtatapos ng 2025 at makikita ang application details sa SSS website at sa UnionBank online app. Kaya habang wala pa ang full launch, mas mainam na i-prepare nyo na ang inyong SSS account at kung wala pa kayong My SSS card o UnionBank account, magandang panahon na para mag-apply. Ngayon, dito na tayo sa commentary part kasi alam kong ito yung gusto nyong marinig. Una, maganda na SSS finally acknowledge na maraming miyembro ang natatalo ng loan sharks. Sa totoo lang, sa hirap ng buhay ngayon, ang dami talagang kumakapit sa 5-6 kahit alam nilang malulubog sila. Kung ang LoanLite ay magiging accessible at mabilis, malaking tulong ito lalo na sa mga low-income workers at OFWs. Pangalawa, maganda yung digitalization aspect kasi let's be real, sobrang hassle ng pila sa SSS branches. Kung online na ang proseso at diretso sa account ang crediting, mas convenient ito. Pero sana siguraduhin nila na user-friendly ang system dahil hindi lahat ng miyembro ay tech-savvy.
Baka naman sa bandang huli, yung mga seniors at hindi marunong gumamit ng app ay ma-left behind. Pangatlo, yung interest rate na 8% per annum, reasonable siya kung ikukumpara sa loan sharks. Pero tandaan natin, kung ang repayment ay 15 to 90 days lang, technically mas malaki ang babayaran mo sa short period. Kaya importante na malinaw ang computation para hindi malito ang miyembro. At eto pa, target nila palaguin ang loan book ng 40 billion pesos in 2 years. Malaki yon. Kaya ang tanong, sustainable kaya ito? Baka sa dami ng utang, mas lumaki ang delinquency kung hindi maayos ang monitoring. Kaya ako, I see LoanLite as a good initiative, pero kailangan ng transparency at strict implementation para hindi siya maging another financial burden sa mga miyembro. Kaya mga ka-Lane, malaking tulong itong SSS LoanLite sa mga miyembro, lalo na sa panahon ng kagipitan. Hindi man ito kapalit ng mas malaking loan program ng SSS, pero ito ang magiging lifeline ninyo para hindi mapunta sa kamay ng mga loan sharks. Ano sa tingin nyo, mga ka-Lane? Sapat ba ang 5,000 pesos hanggang 20,000 pesos na pautang para makatulong sa pang-araw-araw na gastusin o emergencies? Comment nyo ang inyong opinion sa baba dahil gusto naming marinig ang thoughts nyo. At kung gusto nyong lagi kayong updated sa mga benefits, loans at social programs tulad nito, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa channel na ito. Ako si Eleyna Vines at lagi kong paalala, inform ka, protektado ka. Disclaimer, ang video na ito ay para lamang sa pagbibigay ng impormasyon. Hindi ito opisyal na pahayag o announcement mula sa SSS o UnionBank. Ang lahat ng detalye ay nakabatay sa mga public press release, events at opisyal na balita sa oras ng paggawa ng content na ito. Para sa pinakabago at opisyal na impormasyon, palaging sumangguni sa SSS website, opisyal na Facebook page ng SSS at UnionBank online app. Wala akong kaugnayan sa SSS o UnionBank. Ako ay gumagawa lamang ng educational content para mas malinaw sa mga miyembro ang mga programang inihahanda ng gobyerno at pribadong sektor.